Let's do fast talk. Okay?
Hi, Tito Boy!
In 2 minutes, and we begin now.
Boy, bilisan mo naman para marami tayong pag-usapan.
Pera o pag-ibig?
Pera. Dahil kung wala kang pera, wala kang mabibiling lalaki. Walang lalaki magmamahal sa'yo.
Ganda, talino?
Ganda, dahil ang ganda, lagi yung hinahanap sa trabaho. Kailangan daw may pleasant personality.
Kung prutas ka, ano ka?
Saging, dahil masarap isubo ang saging.
Lakatan, saba?
Nako, ang lakatan ay mahaba, ang saba ay mataba. Pwedeng pareho na lang, Tito Boy.
Sexiest man in the Philippines.
Naku, walang iba kundi ang aking mahal na mahal. Walang iba kundi si Paulo Avelino.
Foreigner, ito na, foreigner or Pinoy?
Ay, syempre mahilig ako sa mga Pinoy.
Is that lights on or lights off?
Naku, gusto ko lights off. Naku, baka makita ng lalaki na ano, mas malaki pa yung aking itlog sa kanya.
Sex or chocolate?
Sex! Naku, ang chocolate naman, nabibili mo yung kahit saan tindahan, ang sex mahirap.
Best place for sex?
Naku, kahit saan, Tito Boy, basta pag tinamaan ka ng libog, masarap na yan.
<laughs>
Sa aming niyugan na lang, Tito Boy, para magpapagulong-gulong kami doon. Malay mo mangyari ulit yung nagpagulong-gulong kami ng boyfriend ko, tapos pag bangon namin, nasa Tagaytay na kami.
Una mong binabasa pag naliligo ka?
Tuyo.
Best time for sex.
Kahit ano, kahit anong oras, basta sex, masarap yan. At saka sabi nila, masarap daw pag umaga, pero sana nga may lalaki magpa-experience sa akin na masarap ang sex tuwing umaga.
Kung bubuksan ko ang iyong puso, anong pangalan ang nakasulat?
Kaloka naman ang tanong mo, Tito Boy. Pag binuksan mo ang aking puso, wala namang nakasulat doon. Siyempre, pag binuksan mo ang puso, ugat at ano, dugo ang laman nito. Olay ka, mga may nakasulat eh.
Kanino ka nai-insecure?
Nako, hindi ako nai-insecure. Sila ang nai-insecure sa akin.
Awit ng puso mo ngayon, few lines.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko'y anak ng magniniyog.
Maraming salamat. And that's original. She is an original.
Tonight with Boy Abunda.